At sa harap nga, Sentol, ng tumitinding tensyon sa Israel, kasunod ng halos 200 missile attack na nangyari noong araw ng Martes, yan po ay isinagawa ng Iran laban sa Israel. Alamin po natin yung kalagayan ng ating mga kababayan doon na karamihan po ay nagtatrabaho bilang mga caregiver. Kaugnay po niyan ay makakausap natin sa linya ng ating komunikasyon via Viber si Jess Almares. Magandang umaga po sa inyo, Sir Jess.
Magandang umaga po, ma'am.
Opo, live kayo, sir, sa programang Usapang Tol.
Live kayo sa TV, sa radio.
Opo.
Parang matamlay pa si Sir Jess, ah.
Ah,
Oo nga.
Kailangan ano, kumusta po kayo?
ah,
Nasaan ba kayo ngayon?
ngayon po naka-duty ako pero ngayon okey naman po, tahimik.
Naka-duty po saan?
Sa trabaho po.
Saan po kayo? Saan po?
Sa nursing home po ako nagtatrabaho.
Ay, opo, opo.
Ah.
Kumusta po diyan? Kasi alam mo, ang binabantayan natin, Cecil, hindi lang po sa Pilipinas, kundi saan man, eh hindi lang yung mga missile attack nanggagaling sa Hamas, nanggagaling kung saan, sa Iran, pati yung mga insidente diyan na sa loob mismo ng Tel Aviv, may nanaksak, may namaril.
Mhm. Mhm.
Alam niyo ba ito, Jess? Si Senator Tolentino po ito, Jess.
Meron pong gano'ng mga insidente.
Si Senator Tolentino po ito.
Good morning po, Senator.
Oh, may nagsaksakan kasi diyan sa ano eh.
May mga gano'n nga pong insidente pero dito naman po sa lugar namin, eh, tahimik naman po sa ngayon.
Oho.
Okey naman po kaming mga OFW dito.
So nakakalabas kayo, nakakalabas naman kayo.
Opo, nakakalabas naman kami kaya lang ang may mga sinusunod po kaming mga advice ng embassy na may mga lugar na pinaiiwasan po sa aming puntahan.
Oh, yan litratong pinapakita sa ano yan, sa Arad.
Lalo na dun sa mga lugar po na
Arad, yung may litratong pinapakita. Ito naman mga missile attack.
Mhm.
So ngayon, normal pa rin ang pamumuhay niyo diyan.
Opo, opo. Normal pa naman po, oo, wala naman pong problema. Sa ngayon.
Ayun. At ano oras na ba ngayon diyan sa ano, sa Israel?
1:30 AM po.
Naku, 1:30 AM na pala.
Takbo, kaya naman pala, pasensya na kung sinabi ko magkape ka. Pasensya na
Oho.
Hindi, okey lang po, okey lang po, wala pong problema, okey lang po.
at madaling araw pala diyan. Nako naman, ginising natin na maaga, Cecil, si Jess.
Mm.
At
Naka-duty raw siya, Sentol, Sir Jess.
Then
Oo. Madaling araw talaga yung kanyang trabaho.
okey lang nasa duty naman po ako ngayon.
so, ang lumalabas ngayon, kagaya ng sinabi ng DFA, kanya-kanyang caregiver, yung inyo rin na tahanan nila, doon kayo nagsishelter, ganun ba?
Opo, opo. Ang bawat halos lahat po ng mga buildings may kanya-kanyang shelter tapos
Ayun.
Mhm.
yung mga bagong mga buildings po ngayon, bawat unit, bawat bahay, bawat apartment, meron na po silang sariling shelter sa bawat
Bunker. Bar.
Mhm.
unit nila.
Basement.
Ayun, oo. Eh, pero kahit papaano, eh, mag-iingat din kasi nga eh, kahit sa labas, hindi na missile, ito yung nagsasaksakan, may barel, ito sa Tel Aviv, may nangyari nga. So, ganun din dapat kahaitan ng pag-iingat nyo at hindi dapat lumakad na solo-solo.
Yun nga po, opo.
Cecil, may tanong ka kay
Yun.
Opo.
Jess, eh, madaling araw pala doon.
Oho, sir, opo, Sir Jess, opo, pagka ganyan ang sitwasyon, di ho ba eh malaking bagay yung pagtutulungan ho ng Filipino community? Kamusta naman po ang komunidad ng mga Pilipino diyan?
Ah, okey naman po.
Aha.
Maraming mga Filipino communities dito, yung kanya-kanyang grupo. Yung halimbawa po, yung mga taga Visayas, mga Ilocano, mga Kapampangan, mga Batangueño, mga Mindoreño.
Aha.
May kanya-kanya pong mga grupo. Ang nangyayari naman po ay merong nagbibigay ng mga updates sa bawat mga Facebook pages, tapos kanya-kanyang share na lang po yon.
Kayo.
Kaya yung lahat ng mga balita mabilis na nakakarating sa bawat isa.
Aha.
Kung ano po yung mga dapat gawin at kung ano po yung mga dapat iwasan
Aha. Oh, importante ho yung sharing ng information pagka ganyan, ano ho?
para po sa amin.
Sir Jess, opo.
Opo, opo.
Eh pero ano ho ang sentimiento ng Filipino community?
Opo.
Marami po ba yan naghayag na ng intensyon na nababahala na sila sa kanilang kaligtasan at gusto na hong umuwi ng Pilipinas?
Simula pa po December last year, every month po ay nagkakaroon naman ng voluntary repatriation hanggang hanggang ngayon po meron po. Pero hindi po gano'n karami ang gustong umuwi. Mas pinipili po namin ang manatili rito kasi kahit ganito yung sitwasyon dito sa dinami-dami ng giyera na naranasan ko rito namin, eh, nararamdaman namin na safe naman po kasi ang Israel kumpleto sa lahat ng pangdepensa, panglaban.
Oh.
Kaya safe pa rin po kami dito kahit halos isang taon na po sa October 7, isang taon na po itong giyera na 'to. Eh, okey naman po, normal pa rin kami nakakapamuhay dito kahit gano'n ang sitwasyon.
Oo nga pala, mag-iisang taon na, Jess. October 4 na ngayon, mag-iisang taon na nga pala yan.
Opo, opo.
Oo, yung nangyari nga pagpasok ng Hamas.
Opo, opo.
Oo. Saan ba probinsya mo, Jess, dito sa Pilipinas?
Opo, opo.
Laguna?
Sa Mindoro po ang probinsya ko. Mindoro po.
Ah, Mindoro. Kababayan ko pala ito, Sentol.
Mindoro, Mindoro, oo.
Opo, sa Oriental Mindoro po ako.
Saan ka sa Mindoro, Sir Jess?
Sa Oriental Mindoro po, sa Bongabong.
Taga Calapan siguro?
Bongabon. Naku, malapit kami dyan.
Bong.
Bansud.
Ah,
Oo, eh, magkakababayan pa
Aho.
sa Bansud. Oh, magkalapit lang po tayo.
kayo. Baka magkamag-anak pa kayo.
Oo nga ho.
Taga Bongabon pala ito si Sir Jess.
Ayun.
Opo.
So Jess, ganito, yung kung sakaling lumala ang tensyon, ang embahada ba natin ay may mga protocol ba? Meron bang sinasabi sa inyo kung ano yung gagawin, saan kayo pupunta?
Yon, correct.
Kasi kausap namin noong isang araw ang tiga DFA 111 naman ang ililikas sa Beirut naman manggagaling pauwi ng Pilipinas.
Lebanon.
So diyan sa Tel Aviv ba, meron bang koordinasyon na ang ating embassy?
Meron po, yung itong bago magtapos po ang October, meron pong naka-schedule na mga pauuwiin pero hindi ko lang po alam kung ilan yung bilang. Isa sa kaibigan ko dun ang kabilang kasi mahigit na siyang 20 years dito, ang pamilya na niya yung nag-decide na umuwi na siya.
Wow.
Ay hindi, wala siyang magawa kundi pagbigyan yung pamilya. Kaya yun, uwi siya sa before end 29 po yung schedule nila.
Oo.
Yun. Pagka ganyan ba, yes po, go ahead Sir Jess, go ahead po.
Pero kami, opo. Pero kung ano naman po, kung gusto talaga ng mga OFW dito na umuwi, magpalista lang po sa embassy, tumawag lang at bibigyan po ng schedule ng pag-uwi. Ganun po.
And then Sir Jess, in case lang naman, wag naman sanang mangyari na lumala pa yan. Pero meron bang in place na hotline ang ating embahada dyan para in case may kailangan na i-rescue tayong kababayan dyan, let's say naipit sa isang pasilidad, ay nakalatag po yung ganong protocol?
Meron po, meron po. May mga numbers po na ano na kinakalat ang embassy sa bawat Filipino communities at saka sa mismong page po ng ano ng embassy.
Aha.
Lagi po sila nagpapalabas ng mga updates at laging kapag nagpalabas ng updates, andun po yung mga numero na pwede naming tawagan anytime. 24 hours meron pong mga numbers na pwedeng tawagan.
Ayun. Aha. And then, ano ho ba ang advice sa inyo ng embassy natin dyan? Stay put, stay shelter, opo.
Ayun nga, opo, ganun po. Basta yung kapag nakarinig kami ng sirena, kailangan within 90 seconds makatakbo kami sa shelter at pagkatapos naman na marinig yung sirena na yun at yung mga pagsabog, kailangan mag-stay pa ng mga ilang minuto pa sa shelter bago lumabas ng shelter. Ganun po.
Oo, talagang nakikipagbuno ng husto itong ating mga kababayan sa araw-araw.
Ay, opo, grabe yung nung opo, yung insidente po nung isang gabi, talagang yung building po kasi namin halos napapalibutan ng salamin. Medyo malayo yung ano, medyo malayo yung Pagsabog na naganap dito sa lugar namin. Pero yanig na yanig po yung ano, yung building namin.
Wow.
Ramdam na ramdam namin nung habang nasa loob na kami ng shelter nung gabing yun.
Mhm. Mhm. Gano'n katindi ano po?
Grabe kalakas, opo. Pero nung nalaman ko yung lugar kung saan mismo malapit yung pinagsabugan, yung isang restaurant po na malapit naman dun yung isa kong kaibigan na nagtatrabaho, talagang nawasak po yung ano, yung mga salamin dun sa restaurant.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Kasi yung impact pa lang po yun.
Oo.
Impact pa lang, ganun katindi.
Oho, naku, mag-iingat.
Pero siguro, Jess, sa tagal mo na dyan, sanay ka na kung ano yung mga gagawin.
Nagkabasag-basag yung mga salamin dun sa restaurant.
Yung pag nag-sumirena, pag yung may naririnig na kayong parating na kung missile man yun, kung ano. So alam nyo na, lalong-lalo na yung inaalagaan mo na ang dami nang nagpuri sa ating mga kababayan dahil inuuna pa nila yung inaalagaan nila kaysa sa sarili nila.
Opo, opo. Opo, totoo po 'yan.
Mhm.
Ayan, kaya medyo
Talagang uunahin po namin iligtas yung mga alaga namin bago kami sumibat sa shelter. Hindi puwedeng iwanan yung mga alaga namin.
ayun. So mag-ingat-ingat tayo dyan, ha, Jess. At kami humihingi ng paumanhin at 1:30 pala dyan ng umaga.
Ah, sige po.
Oho.
Oo, na
Hindi, okey lang po, walang problema. Wala pong problema, okey lang po.
oo, at maraming salamat sa iyong oras at matulog ka na uli. Na sinabi ko pa magkape ka eh. Yung pala naman 1:30.
<laughs>
So maraming salamat, Jess Almares, na isang Pilipino caregiver po natin sa Tel Aviv, Israel.
Ah, sige po, okey.